Isang simpleng araw na naman para sa isang work from home na tatay. So ayun, dahil wala nang pasok ang mga bata, uuwi nga pala kami sa isla kung saan ako lumaki at ayun, hinanda ko lang yung mga gamit na dadalhin at ayun, kitang kita naman na excited na yung panganay ko na umuwi. At habang nagbabiyahe, sound trip muna tayo.
Day of my life, and I work from home dad. In a day of my life, and I work from home dad.
Anak ka naman ng <laughs> ewan ko ba kung bakit naisip ko yung kantahin. So ayun na, balik tayo sa biyahe. Ayun, di na namin napansin ni Mrs. na nakatulog na pala yung dalawa sa likod. At pagdating namin sa pier, kitang kita na ang Olango. At ayun, nagmamadali kami kasi malapit nang bumiyahe yung Pasko. At mga ilang minutes lang at dumating na rin kami sa Olango. At excited na rin ako kasi minsan lang din ako makauwi dito sa bahay. Pero nang dumating kami sa bahay, hindi rin kami nagtagal kasi kailangan pa namin i-deliver yung mga orders sa mini business ni Mrs. So ayun, sinamahan ko siya sa kanyang pag-deliver. So pag uwi namin sa bahay, nandun na si Cookie at magse-celebrate nga pala kami sa birthday niya. So ayun, may pabo at siyempre tayo ang unang titikim, tayo ang nagluluto eh. <laughs> So ayun, at naghanda rin ang kapatid ko ng kanyang favorite na lulutuin at mala Grace Tanfelix pa yung kanyang vibe oh.
Okay na to.
Okay na to.
Pagkatapos na maghanda ng pagkain na yun, nag-celebrate na kami sa birthday ni Cookie at ayun, kitang kita naman sa kanyang mata na medyo naguguluhan pa siya sa mga nangyayari. <laughs> Pero feel ko na masaya naman siya. Hindi lang kasi basta alaga yung turing namin sa kanya, kundi parte na rin siya ng pamilya. So ayun lang ang mga ganap ko kahapon. Simple lang at salamat nga pala sa pagdaan at kita-kits tayo sa susunod na kwento.